Kuya Renato, maraming maraming salamat. Ba't pinapawisan ka? Lalaban ka ba? <laughs> Ha? Ito po, may dala po siyang bayabas. Bayabas ba ito?
Hindi, Kap. Dayap po.
Dayap?
Opo.
Kaya po ang bayabas ko sa kanila, no?
Ba't ganito? Ang amoy.
Masarap yan sa ay, pang ano mo.
Oo. Meron na sigarilyas. Sigarilyas?
Opo. Ito ni ito.
O, asan yung mani? Di ba, sigarilyas at mani. O, wala sitaw. O, wala. Pasensya na kayo, ha. Ito bigay sa akin. Kanino ba talaga to?
Para sa iyo, Kap.
Oh, narinig niyo. Okay, sabasa niya. Oh, narinig ko. Narinig mo. Ayan. Ito, sa akin din. Oh, tama-tama pala, may kalamansi, oh.
Ayan, boss. Gagaling ka na.
Kanino to?
Galing po kay Bilas.
Kanino, para kanino?
Para sa iyo.
Oh, sa akin din. Iwanan ko lang.
Hindi kaya kami ito, okay? Delikado, boss, ah.
Oh, may papaya. Ito, kanino to, kuya?
Para sa inyo.
Oh, sa akin din. Ay, nagkakaliwanagan tayo. Oh, ano to, patola?
Opo.
Ah, opo. Kanino to, kuya?
Para sa inyo.
Sa akin din.
Ito yung pinakamagaling.
Huwag kang magulo sa akin. Ito, kuya, ano ba to?
Suha yan, Kap.
Ah, akala ko nito, dalandan.
Yan ang nanay ng dalandan, boss.
Ba? Ba't gano'n? Parang foam. Tulog na ba to? Ano ito, kuya?
Para sa inyo.
Oh, sa akin. Wala ka talaga.
Sinasabi
Pasensya na pa, kaso isa lang.
Kaya sana meron talaga si Pogi, eh. Sa akin lahat. Ano masasabi mo, kuya, sa bigay ko?
Pasensya na sa aming nadala.
Ha?
Puro,
Ito pa pala, boss.
Oh, meron pa pala. Ito. Ano pangalan nito, kuya?
Kuya, mayroon na kami dyan.
Ano to, kuya?
Talong.
Talong ba to?
Opo.
Yung bata, boss, naman meron na kami dyan.
Wala, akala ko na to, siniguelas eh. Ito, kuya, kanino to?
Para sa inyo.
Oh, sa akin. Wala talaga kayo anak ng pusa.
Ayan po. Sinulo lahat ni Kap. Lahat na binigay kanya po lahat.
Liliwanagin mo, hindi ko sinulo.
Ay, hindi po, hindi po po yung sinulo. Pero sinabi po talaga Kay Kap lang.
sa akin.
Kaya
Pasensya na po kayo, ito hindi ko po ipamimigay. Hindi ko po ipamimigay ito, ha. Dahil dala niya to, kuya, ipalalaminate ko. Ha? Para lagi kitang maalala. Ha?
Ipagbalik ko, Kap.
Ano, kuya? Ito yung native na talong, di ba?
Native yan, boss.
Native na talong.
Masarap na talong.
Masarap na talong. Gusto ko na makatikim. Ikaw naman, huwag ka na maging sipsip.
Ayan.
Di ba?
Lugi na naman kami.
Kuya, alam ba ng may-ari na pinitas mo to?
Ha? Alam ba?
Alam nila ba?
Ah, alam. Baka kasi hindi alam. Yung kapitbahay mo, alam ba na pinitas mo?
Pinagpaalam ko po.
O kasi baka hindi alam, baka magtanong, ba't wala nang bunga yung patola? Ay, patola. Talong pala to, talong.
Nagpaalam po sa puno.
Ah, nagpaalam ka.
Sa puno kap.
Ah, ganun. Ano ba yung talong? Sa ilalim ang bunga o sa ibabaw?
Sa babaw.
Ah, sa ibabaw. Alam mo na tayo. Sila kasi mga taga-bayan, tayo taga-bundok, taga-bundok. Ang talong kasi sa amin, pag tinatanim, nasa bubong ng bahay.
Alaman na.
Ah,
Nakapasok.
Ano yan nasa patulan?
ito ang pinakamasarap, oh. Amoy pa lang, oh.
Amoy suha.
Oh, amoy suwa. Ano, suka?
Amoy suha.
Suwa. Kaya sa kagawad sa niya, wala ka talagang pasalubong.
Wala.
Kaya sana, ito lang, pangako ko.
Hindi.
Pag isa sa inyong manalo, ako na rin ang pupunta.
Naku, sinabi mo na yan. Luma na yan, di ka pumunta eh. Ako tuloy naman tayo mas mahal.
<laughs> Hindi ako binigyan ng pamasahe ni boss eh. Pinasadya talagang kayong pumunta. Yan, bilang daw lambing ni boss sa inyo.
Kaya, may sasakyan ka ba?
Wala po kap.
Gusto mo ba magkasasakyan? Bibigyan muna kita ng manibela.
Sana kap.
Ha? Kaya, ha?
Pwede kap. Pwede.
Manibela mo na.
Oh.
Tapos sunod, isang gulong.
Tapos pagbalik ko. <laughs>
Isang gulong ulit. Kaya muli po, maraming maraming salamat sa pamilya Antalan at pamilya De Leon sa binigay po ninyo sa akin. Yan. Bibigyan ko din yung mga amo ko nito. Hindi ko lang po kayang ubusin ito. Ito po kinakain ko lamang sinasawsaw sa suka. Pag, niluluto ba ito?
Opo kap.
Ah, ito yung binabalot sa itlog, ano?
Yan, boss, yan, yan, yan.
Opo kap.
Binabalot sa itlog. Ha?
Hindi na binabalatan, boss, pag binabalat sa ito, kasi maliliit yan.
Ah, ganun ba? Akala ko ang talong. Kasi may narinig ako doon. Ang talong daw madulas. Pati hindi. <laughs> Lalo ko hindi ako namamalat. Naku, gusto ko. Pasalamat kayo, kuya, at ako'y namamalat. Kasi kung hindi ako namamalat, sigurado bago ko umalis dito, galit na galit ka sa akin. <clears throat> Okay.
<laughs> Sasakit.
Kaya, ito ah, tanong ko lang sa'yo. Iyo bang katawan mo, totoo?
Opo kap.
Kasi meron akong kaibigan na ganyan kalaki katawan. Bakla! <laughs> Oh, bakla! Oh, gusto mo malaman? Oo, kapilyido mo pa. Oo. Ay, bilyon ka, di ba?
Dilapin niya kap.
Ah, di ba?
Hindi, boss.
Kung <clears throat> dilapin niya family pala.
Alamin niya to eh.
Kung bilyon ka, mayroon akong kakilala. Malaki pa sa'yo. Bakla pala.
Grabe.
Ikaw ba kuya? Hindi.
Hindi naman kap.
Hindi. Kuya, wala akong ibig sabihin masama ibig sabihin, ha? Pero galit ka na ba?
Hindi ba kap?
Ilan na ba napapatay mo?
Ha?
Wala pa, Kap?
Ako marami. Ito naman masasabi ko sa inyo. Sa oras na kayo nangangailangan natin, bilang pasasalamat sa pagpunta niyo rito, basta kaya kong iba itutulong ako. Ano masasagot mo? Oo. Ano ba? Ah, kuya, Renato, ano masasabi mo? Totoo sinasabi ko, wag lang ito, sinungaling to eh.
Oo. <laughs>
Ano masasabi mo?
Ay, salamat Kap pagka ganun yung kwenta. Doon sa amin kasi, puro trabaho lang naman po kasi yung ginagawa namin. Salamat din po sa Panginoon na kami napunta rito na nabigyan niyo ng...
Lalaki ka ba talaga, kuya?
Opo, Kap.
Lakas-lakasan mo naman.
<laughs> Ganun, ganun talaga yung boses ko, Kap.
Ha? Paano pag nagagalit ka kay ate? Ha?
Hindi na ako may Kap.
Baka naman over Bisaya ka, hindi over Bisaya. Ha?
Hindi, Kap.
Basta, kuya, kung anong maitutulong ko sa'yo, tutulong ako sa abot ng aking makakaya.
Opo, Kap.
Sa ngalan ng Panginoon at sa ngalan ng programa ng Munting Hiling. Ha?
Opo, Kap. Salamat din, Kap.
Gusto mo na bang maiwan? Wala akong laruan eh.
Ang daming bubuhatin dito ko eh.
Magandang laruan ko eh, malaki eh.
Pag nag-list yun.
Maraming maraming salamat sa pinagkaloob po ni Kuya. Yan, Kuya Renato at ang kanyang pamilya, Renato de la Peña, de la Peña Family sa Pangasinan. Maraming salamat, Billion Family, Villa Hermosa Family. Maraming maraming salamat kahit na malayo, sinadya niyong pumunta dito. Yung naibigay ko po sa inyo, kulang pa yan sa dapat po matanggap. Natapat lang ang daming maniningil. Dahil hindi na ako ng utang eh. Ang dami ko kayang utang at kuya. Nakita mo nakangiti. Naibenta ko na, naitulong ko na, wala pang pumalit eh. Okay. Muli ba, maraming maraming salamat. Sa ngalan po ni Kagawad Sani at sa bumubuo ng programa Munting Hiling, Kuya Renato, salamat po.
Salamat din po, Kap. Sa ano.
Okay, reels lang kuya, pang reels. Wala na kaming may reels eh. Para at least maalala ng mga tao ron na nagkita tayo.
Eh, sana po, tangkilikin nyo yung kuwan ni Kap Edward. Baka sakaling manalo din kayo ng mga cellphone na parapol niya.
Ayan. Subscribe sila. At syempre, manood lagi.
Oh, manood.
Di ba kuya?
Oh.
Totoo ito kuya. Ito, ano na, katuwaan lang. Katuwaan lang kuya. Mabigat eh. Ano ba to? Lumulubong dahil kay ate o sadyang hindi? Ano?
Si ate mo, naiiyak si ate.
Talaga.
<laughs> Baka isumpa mo nang huwag makita muli ako. Salamat, tinatapat may nararamdaman ako. May bigote pa. <laughs> Ano ba, lugulugon dahil kay ate o sadyang lugulugon dahil sa takot kay ate?
Hindi.
Ha?
Normal lang.
Hindi kasi meron akong kakilala. Ang ganda ng bala, ang bigote. Ang kapal. Nung makita ng asawa, sa takot nalagas. <laughs> Eh, bakit nalagas yan dahil kay ate, di ba? Ate, baka naman tinatakot ko to. Di ba kaya?
Hindi naman.
Ay, hindi naman pala. Maigi naman tatay, na nagkakaintindihan tayo kuya. Kaya ako walang balbas, walang bigote. Kasi pag natatakot ako, yun ang palatandaan. Lahat nalalagas yun. <laughs> Kaya sana, ano masasabi mo kay kuya?
Ayan. <laughs> Salamat po sa inyo pong pagparito dahil po sa kayo po may malas si boss ang
Anong manas? Malas!
Malat. <laughs> Ayan, kaya po may malat si boss.
Wala akong sakit.
Kaya po'y kusang hinarap na. Kaya
Ano kusang hinarap? Tao yan!
Kaya lang po, si Kap, kung nagkataon po na wala siyang nararamdaman, maniwala po kayo sa hindi, kayo po'y kawawa.
Kawawa sila sa akin. Kawawa sa akin. Kawawa kayo. Yung laki ng katawan mo, liliit yan.
Mangangayayat po.
Maniwala sa akin. Sabi ko sa'yo, kuya, Kuya Renato, di ba?
Oo.
Nung pumasok dito, yung aking kaibigan na tutulungan, siyang-siya. Ang laki ng katawan. Nung lumabas, gumagapang. <laughs> Sa sakit na yan, sa katatawa. <laughs> Ayos na kuya. Kaya Kuya Renato, muli po maraming maraming salamat sa binigay nila sa aking mga gulay. Ito po ay habang aking kinakain, alalahanin ko kayo na kayo ang nagbigay nito. Kaya nga lang di ko akalain na ang talong pala sa probinsya, ganito kalaki. Dahil ang talong sa amin, ganito kalaki. Kaya maraming salamat po.
Salamat din, Kap.